So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay wall ng aking bahay. So sa ngayon, ito ay plasteran o pinisingan ko para lalong matibay yung wall ng aking bahay. Okay no, ganito ang tanong, sa plastering o sa finishing ng wall ng aking bahay, sa isang sakong simento ba, ilang buhangin ang isang sakong simento ang ratio ng aking measurement? So okay no, kung gusto nyong malaman kung ang isang sakong simento ba, ilang sakong buhangin, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong. Yung mixing ko na isang sakong simento at dalawang sakong buhangin ay nagadepende ito sa nature ng ating wall. Okay. So sa ngayon, i-explain ko muna. Kapag ka yung wall natin na plastera natin or pinisingan natin, ito ay nagadepende sa situation. Okay. Kapag ka yung wall ay laging nauulanan at laging naiinitan, yung mixing natin mga ka-idol, 1:2. Isang sakong simento at dalawang sakong buhangin. Okay. Kapag ka yung wall natin ay nasa loob, hindi siya maarawan at hindi siya mauulanan, pwede yung mixing natin mga ka-idol sa isang sakong simento, dalawang sakong buhangin at kalahati. Yun ang difference ng wall natin kapag ka laging naiinitan at yung wall natin na hindi naiinitan. Pero kapag ka ganito, laging naiinitan, laging naaarawan, kailangan natin yung mixing natin ay 1:2 lang. Kailangan yung mixing natin ay matibay. Yung mixing natin ay lutong-luto sapagkat kapag ka ganitong situation mga ka-idol, kailangan yung mixing natin ay solido sapagkat lagi itong nauulanan at lagi itong naaarawan. Kaya yung mixing natin ay 1:2, isang sakong simento at dalawang sakong buhangin. So sa ngayon mga ka-idol, mag-mix na tayo para ipakita ko sa inyo kung ano ang mixing na gagamitin ko dito sa wall ng aking bahay. So sa ngayon mga ka-idol, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang measurement ko or mixing para sa plastering ng aking wall o pader ng aking bahay. Okay, nakita nyo to mga ka-idol. Isang sakong simento, dalawang sakong buhangin.
Ito mga ka-idol ay exclusive lang to kapag ka yung wall ninyo ay laging naiinitan at laging nauulanan. 1:2 lang mga ka-idol. Kapag ka yung wall natin ay hindi naaarawan at hindi nauulanan, pwede na yung isang sakong simento at dalawang sakong buhangin at kalahati. So okay no, kapag ka yung sukatan natin mga ka-idol ay balde. Okay. Sa isang sakong simento mga ka-idol, dalawang balde at kalahati. Yun ang equivalent ng dalawang sakong buhangin. Ito ay sukat para sa pader o wall na laging naiinitan at laging nauulanan sapagkat kailangan solido yung plastering natin kapag ka laging nauulanan at laging naiinitan. O so sa ngayon mga kaidol ay i-mix ko na ito para sa wall ng aking bahay para lalo siyang solido. Okay na, so sa ngayon mga idol, tapos ko nang na-mix. So sa ngayon ay mag-finishing or mag-plastering na ako sa wall ng aking bahay. Okay no, so sa ngayon ay umpisahan ko na yung plastering o finishing ng wall ng aking bahay. So okay no, so sa ngayon muntik ko na sanang natapos yung plastering o finishing. Pero bumuhos yun ang malakas na ulan kaya linagyan ko ito ng mga takip or silupin. So sa ngayon, i-continue ko muna yung mga pag-plastering ko.
So okay, no. So sa ngayon, medyo masyadong wala na yung ulan. So kinuha ko na yung cover na silupin para pagpatuloy ko yung plastering ko. So okay, no. So sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang napinisingan or naplasteran yung wall ng aking bahay. Bagamat napakalakas yung ulan kanina. So mga ka-idol, no, nakita nyo to na yung plastering ko ay hindi masyadong makinis or hindi masyadong maganda. Kung baga medyo may pagka bako-bako yung plastering ko sapagkat sinadya ko para mabilis lang ako matapos. Hindi naman ito kailangan na pagandahin mo yung plastering mo sapagkat dito ay nasa likuran lang. Kaya ganito yung hitsura ng aking plastering.